Ipinakilala na ni Senadora Grace Poe ang kanyang manunuking o mamanuking mga senador sa 2016 elections.
Karamihan nga lang sa kanila ay mga guest candidate. Umaaksyon ng live si Maeanne Los Baños mula sa San Juan. Maeanne, sino nang kasama sa lineup?
Yes, Raffy, Cherry, katatapos-tapos nga lamang ng pag-anunsyo ng Pochi's tandem ng kanilang kumpletong senatorial lineup na kanilang ilalaban sa 2016 election sa ilalim ng PGP o Partido Galing at Puso. Ito mga senatorial candidates, kanya-kanya silang pagpapaliwanag ng kanilang plataforma de gobyerno sakaling manalo silang senador ng bansa. Kandidato sa loob ng senatorial slate ng Pochi's ay common candidates o kasama rin sa ibang partido. Gaya nila Toots Ople, Tito Sotto, Migz Zubiri at Richard Gordon na kasama rin sa senatorial slate ng una. Senator Ralph Recto na kasama sa Pochi's senatorial slate, bahagi rin ng Liberal Party. Habang si Manila Vice Mayor Isko Moreno ay adopted candidate na rin ni Senator Bongbong Marcos na tatakbong Vice President. Anim naman ang eksklusibong kandidato sa pagkasenador sa ilalim ng Partido Galing at Puso. Kasama sina Sherwin Gatchalian, Attorney Lorna Kapunan, Roman Romulo, Neri Colmenares, Edu Manzano at retired General Sammy Pagdilao. Nagpatalbugan ng plataporma ang bawat senador. Si Colmenares, siya daw ang fighter sa Senado. Si Attorney Lorna Kapunan, karapatan at katarungan naman daw ang ipaglalaban. Si Tito Sotto, tututukan ang kampanya kontra illegal drugs. Si Congressman Roman Romulo, mas maayos na edukasyon at pagpapababa sa buwis. Si Sherwin Gatchalian, dekalidad na edukasyon at disenteng trabaho. Si Migz Zubiri, bagamat nasangkot sa dayaan noong 2004 elections, giniit na hindi siya kasama sa anumang anomalya. Si retired General Sammy Pagdilao, krimen, droga at terorismo ang pagtutuunan at siya rin daw ang totoong Sir Chief. Si dating Senador Richard Gordon, patataasin ang sweldo ng mga manggagawa gaya ng mga guro at nurse. Si Edu Manzano, maibalik at pagtibayin ang pamilyang Pilipino. Si Isko Moreno, siya daw ang boses ng mahihirap, squatters at mga batang mahihirap na nangangarap. Si Toots Ople na bunsong anak ni dating Senador Blas Ople ang magiging boses naman daw ng mga OFW sa Senado. Habang Senator Recto na nirepresent ng kanyang anak na si Ryan ang mabigyan daw ng maayos na kabuhayan at ipababa ang buwis lalo ng entrepreneurs ang tututukan. Raffy, Cherry, ang sinasabi nila Senator Grace Poe, wala silang magiging rules na i-impose lalo na doon sa kanilang common candidates. Napagdaanan na raw nila dati yan noong 2013 elections na na-dinrop sila ng una dahil nga hindi sila makapunta doon sa mga campaigns ng una. Kaya ngayon ayaw naman daw nilang iparanas yon sa kanilang senatorial candidates. So libreng umakyat sa kabilang entablado yung kanilang mga candidates so far at malaya sila kung anumang estratehiya ang kanilang gagawin sa kampanya. Raffy, Cherry.
Maraming salamat, Maeanne Los Baños.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.